Yan na guys, yung ating order. Kunin na natin. Nakal. Assalamualaikum. Yan, magandang hapon ulit. Nakuha na po natin yung ating parcel from Amazon. Ayan. Ito yung regalo ko sa aking anak, cellphone at saka tablet. Uh, bago ako umuwi, bumili na ako para pagdating ng bakasyon ko, meron akong pasalubong sa aking dalawang anak. Ito yung pa-birthday ko sa kanila. Advance pa-birthday ko na sa dalawa kong anak. Sana magustuhan nyo mga anak ko ang simple kong regalo sa inyo. Ay, tuwan-tuwa yung mga yan. Kaya guys, buksan na natin yung ating parcel from Amazon. Ayan. Buksan na natin kung anong laman nito. Ito na guys. Ayan. Lapit tayo ng konti. Ito na guys, dumating na. Lenovo Tab nine M nine. Ito siya guys, tablet. Saka ito pa guys, yung Infinix Hot forty. Kun lang siya, three hundred sixty-three. three hundred sixty-three. Hot forty i. Order ko from Amazon. Tapos ito, Lenovo four forty-seven. four hundred forty-seven riyals guys. Ito yung in-order ko. Ito para sa bunso ko. Ito yung para sa panganay ko, cellphone ang gusto. Sana magustuhan niyo mga anak ko ang regalo ni Papa sa inyo. Yan, salamat. Bye-bye.